Sa iba pang balita, tinanggap ng ilang mambabatas ang hamon ni Vice President Sara Duterte na magpa-drug test sila kapalit ng pagsailalim niya sa neuropsychiatric exam. Sagot ng grupong Young Guns na tinutukoy ng bise, handa sila pero may ibinigay rin silang kondisyon. Dapat daw tumistigo si V P Sara sa House Committee on Good Government and Public Accountability kaugnay sa investigasyon sa paggamit ng pondo ng Office of the Vice President at Department of Education noong siya'y kalihim nito. Iginiit ng grupo na hindi lang ito paglilinis ng pangalan kundi pagiging accountable bilang opisyal ng gobyerno. Wala pang sagot dito ang bise. Pero una na niyang iginiit sa naging pagdalo niya noong Setyembre sa pagdinig na walang naging misuse o maling paggamit sa pondo ng O V P.
Para mapanatili at magtuloy-tuloy ang pag-unlad ng mga negosyo sa Pilipinas, kailangan daw sabayan ang mabilis na pagbabago ng panahon. Diyan po sumisentro ang celebration ng fiftieth year ng Philippine Business Conference and Expo. Inimbitahang keynote speaker si Vice President Sara Duterte na nagpasalamat sa, sa papel ng business sector sa mga proyekto ng Office of the Vice President. Binigyang diin ni V P ang importansya ng digitalization at pagiging innovative sa negosyo. Sabi ng Philippine Chamber of Commerce and Industry na organizer ng Yearly Business Conference and Expo, patuloy silang makikipagtulungan sa gobyerno para mapalakas ang mga negosyo, job generation at mapaunlad ang ekonomiya ng Pilipinas.
Nag-ikot ngayong umaga sa Naga, Camarines Sur ang kasama nating si John Consulta at nasaksihan niya ang matinding pinsala roon ng bagyo.
Mga kapuso, ganito kagrabe yung uh, sinapit nitong uh, isang subdivision na to dito sa may bahagi ng Naga City. Nagkalat itong uh, mga debris at mga putik, uh, tubig na pumasok pa sa loob ng mga bahay. Pero pinaka-highlight dito mga kapuso ay uh, itong uh, mga nagkapatong-patong na mga sasakyan. Da, dito nga sa subdivision ito, no? So makikita natin talagang parang mga laruan lang na pinagpatong-patong. So ito raw ay nangyari sa kasagsagan ng uh, flash, flash flood dito sa may bahagi ng Naga City. So mula sa itaas ay uh, dinala daw ng uh, malakas na current itong uh, mga sasakyang ito dito sa may bahaging ito ng uh, subdivision. At uh, makikita naman natin na walang kalaban-laban dahil sa lakas nga ng ragasa. At uh, tinitingnan na natin dito na lahat ng bahay, no, walang exempted, lahat pinasok ng uh, tubig at putik yung loob ng kanilang mga bahay.
Sa inisyal na impormasyon, rumagasa ang tubig sa subdivision na yan sa Naga, Camarines Sur matapos bumigay ang isang pader kasunod ng pag-apaw ng creek sa likod nito. Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang briefing ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R M C kaugnay sa pananalasa ng Bagyong Kristine. Kumuha tayo ng update sa ulat on the spot ni Ivan Mayrina. Ivan?
Raffy, kakatapos nga lang ng pinangunahang pulong ni Pangulong Bongbong Marcos sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R M C, kung saan pinaghanda niya ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan dahil anya at batay na rin sa forecast ng PAGASA, the worst is yet to come. Mamayang gabi pa kasi ang inaasahang pagtama sa lupa ng Bagyong Kristine at lalakas pa ito bago maglandfall. At dagdag pa riyan, mabagal din ang usad nito at napakalawak ng saklaw at may dala itong malalakas sa buhos ng ulan. Sa ulat, Raffy, ni D I L G Secretary Jonvic Remulla sa Pangulo, base sa update na ibinigay ng lokal na pamahalaan ng Camarines Sur, mahigit o three hundred na barangay sa mahigit anim na raang barangay o kalahati ng Camarines Sur ang totally submerged o lubog sa baha. Ang bilin ng Pangulo, as soon as possible o hanggat kaya ng pasukin, magpapadala na ng air at water assets ng gobyerno at maging ang mga assets sa Mindanao ay dadalhin na rin daw sa mga apektadong lugar. Nakikipag-ugnayan na rin ang Department of National Defense sa mga kapitbahay natin sa ASEAN, partikular ang Singapore, Indonesia, Brunei at Malaysia, para sa posibleng tulong na maaari nilang ibigay sa logistics at paghahatid ng tulong sa mga apektado. Ang utos ng Pangulo, i-maximize ang paggamit ng mga EDCA sites para sa aspetong ito ng relief operations. Ipinag-utos din ng Pangulo sa Department of Energy na agad na ibalik ang supply ng kuryente sa mga apektadong lugar hanggat kaya na at kung ligtas na. Bilang paghahanda naman sa mas malakas pang buhos ng ulan sa mga susunod na araw, ipinag-utos ng Pangulo maigting na pagbabantay sa level ng tubig sa mga dam, magpakawala na ng tubig ng dahan-dahan para maiwasan ang pag-apaw o ang biglaang pagpapakawala ng tubig na makapagdudulot ng matitinding pagbaha. Narito ang pahayag ng Pangulo, Raffy.
Maybe what we can do is do a measured response. Kahit hindi pa high water level, magbitaw na tayo ng kaunti. Pababain na natin na hindi apektado yung mga downstream communities.
Sa ulat, Raffy, ng D S W D, maganda ang stockpile o yung supply ng mga food and non-food items na maaaring ipamigay sa mga apektadong populasyon na naka-pre-position na sa mga apektadong rehiyon. Ipinag-utos din ng Pangulo ang koordinasyon ng D S W D sa Philippine Ports Authority para naman mabigyan ng pagkain ng may limang libong pasaherong kasalukuyang stranded sa mga pantalan dahil sa Bagyong Kristine. Ayon sa Pangulo, malaki pa ang posibilidad na muli magkansela ng klase at trabaho bukas, kaugnay pa rin ang pag-iingat at pagtugon pa rin sa pananalasa ng Bagyong Kristine. Raffy.
Maraming salamat at ingat, Ivan Mayrina.
Mga kapuso, malawakang pagbaha ang naranasan sa ilang probinsya sa Bicol Region at ilan pang lugar sa Luzon at Visayas dahil sa pag-ulang dala ng Bagyong Kristine. Agad na kumilos ang G M A Kapuso Foundation at naghahanda na sa isasagawang Operation Bayanihan para sa mga apektado ng baha. Kami po ay kumakatok sa inyong mga puso para sa inyong donasyon na malaking tulong sa mga nasalanta. Sa mga nais mag-donate, maaaring magdeposito sa aming bank accounts o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede rin online via GCash, Shopee, Lazada, Globe Rewards, at Metrobank Credit Card. Ang inyong donasyon ay one hundred percent tax deductible. At mag-donate lang po sa mga nasabing official channels. Huwag po basta maniwala sa mga posibleng nagpapanggap na taga G M A Kapuso Foundation.
Ito ang G M A Regional T V News.
Pito naman ang sugatan sa aksidente ng isang multi-purpose vehicle sa Bontoc Mountain Province. Base sa mga ulat, nawala ng kontrol ang driver hanggang sa dumiretso ang sasakyan sa gutter. Nayupi ang unang bahagi ng M P V at nabasag ang windshield nito. Dinala sila sa ospital para bigyan ng medical assistance. Inimbestigahan pa ng Bontoc Municipal Police ang sanhi ng insidente.